Higit naman sa tatlong daang libong benepisyaryo ng four Ps, self-sufficient na at nagtapos na sa programa ng D S W D, yan po ay sa Tacloban pa lamang. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R S thirty-two, maupay nga agad, Jimmy.
Mahigit uh, tatlong daan mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace sa Tacloban dineklara na self-sufficient na matapos ang matagumpay na pagtatapos sa Department of Social Welfare Development Assistance Program. Isang pagdiriwang isinagawa sa lungsod sa pamamagitan ng kinabukasan Ipanalo, Pugay Tagumpay na Tunay, pagdiriwang ng pag-unlad at pag-angat ng Pantawid na Pamilyang Pilipino Program, graduation ceremony na isinagawa sa People's Center at Libraries kahapon sa Tacloban. Pinangunahan ang aktibidad ni D S W D Assistant Secretary Attorney Eileen F. Paliarcona at uh, D S W D Regional Director Grace Sobong ang Pugay Tagumpay graduation ceremony kasabay ng uh, mobile phone distribution sa isang daang pantawid uh, beneficiaries mula sa iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas para masiguro ang benepisyaryo ay makakatanggap rin ng digital at financial literacy support. Mula dito sa D Y V L Aksyon Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.